Attention all SSS pensioners, narito na ang pinakaiintay nyo. Pension increase simula na sa September 2025. Totoo na, ano ang mga pagbabago sa inilabas na official announcement ng SSS? Panoorin mo ito hanggang dulo para maintindihan. Magandang araw po sa ating manonood. Kakalabas lamang po na anunsyo ng Philippine Social Security System sa kanilang Facebook page sa ganap na 10 o'clock AM ngayong araw, July 31, 2025. Ayon po sa post ng Philippine SSS, nasa Ingles po ito pero tatagalogin ko po. Narito na, SSS will implement a landmark pension reform program starting September 2025, in line with the directive of President Ferdinand R. Marcos Jr., supported by comprehensive actuarial studies. The program features a structured 3-year increase in pensions for all SSS pensioners, the first multi-year adjustment of its kind in the institution's 68-year history. O sa Tagalog, narito na, magpapatupad na ang SSS ng isang makasaysayang programa ng reforma sa pensyon simula Setyembre 2025, alinsunod sa direktiba o utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., suportado ng masusing mga pag-aaral sa aktwarya. Tampok sa programang ito ang nakaayos na 3 taong pagtaas ng pensyon para sa lahat ng pensyonado ng SSS, ang kauna-unahang multi-year adjustment sa 68 taong kasaysayan ng institusyon, na may kasamang larawan ni SSS President and CEO Robert Joseph Declaro na may caption na SSS rolls out historic pension reform program starting September 2025. We've heard the clamor for higher pensions loud and clear with the guidance of Finance Secretary and SSC Chairperson Ralph G. Recto, and after careful actuarial review, we are rolling out a rational and sustainable pension increase that uplifts all pensioners without compromising the fund's actuarial soundness. O sa Tagalog, ilulunsad ng SSS ang makasaysayang reforma sa pensyon simula Setyembre 2025. Narinig namin ng malinaw ang panawagan para sa mas mataas na pensyon. Sa patnubay ni Finance Secretary at SSC Chairperson Ralph G. Recto at matapos ang masusing pagsusuri sa aktwarya o buhay ng SSS Fund, aming ilulunsad ang isang makatwiran at napapanatiling pagtaas ng pensyon na magpapagaan sa kalagayan ng lahat ng pensyonado nang hindi isinasakripisyo ang katatagan ng pondo sa hinaharap.
Kaya naman po, wow na wow po, totoo na po ito. Congratulations sa ating mga pensyonadong nag-iintay talaga ng dagdag pensyon. Ang pagkakaiba lang po sa iniintay na second tranche 1,000 pesos pension increase, hindi po siya basta-basta 1,000 pesos na ibabagsak. 3 taon ang magiging increase na ito mula September 2025 at hanggang September 2027. Magiging gradual o unti-unting increase siya depende sa natatanggap mong pensyon. At gagawa po muna ako ng mas detalyadong video na nakabase dito sa inilabas na official announcement ng SSS at isi-share ko po sa inyo maya-maya para mas maintindihan nyo po. Abangan nyo po dito sa channel natin na Chaz Infos and Updates na pangalawa nyong maririnig dahil una na nga sa Philippine SSS at masisiguro nyong legit at totoo ito. Nakabase siya sa totoong impormasyon na inilabas ng ahensya. At yung boses ko po ay napaka-excited dahil nakakatuwa po at natutuwa ako para sa mga pensyonado na matatanggap na yung increase na iniintay ninyo. Maraming maraming salamat din po sa Philippine Social Security System at sa pamunuan dahil matagal na inintay ito ng ating mga SSS pensioners. Hanggang dito na lamang po muna. Ito ang Chaz Infos and Updates. I-like, share, and subscribe para kayo ay updated. God bless you po and have a nice day.